So, ayan o mga kamaster.
You think that was cool? Infectious.
Yan yung ano,
DJ 7.
GST 12500, 8,500 mga kamaster.
Remix.
So, thank you. Ito na yung full sound check natin ng dalawa. Ayan. Good morning mga kamaster. Meron tayong i-unbox na P-Audio.
8,000 sir.
Para kay, ang pangalan nito?
Robbie Samera.
Kay Sir Robbie Samera ito, P-Audio. GST 12500. 12,500 price ito, 13,500.
8.5. Sir, wala na siyang bawas pero may free na lang ako na
8,500 lang to? 8,500 lang pala to mga kamaster.
Wala na siyang
Pang mid. Lagyan natin ng konting background.
Yes, pwede. Cash.
Taas mo konti.
Ano ba? Ito?
Ah. Huwag mo na anuhin, huwag mo na luwagan. Ito naman yan eh.
4.5.
Yan. Yan yung ulo. Kanina, oh.
Parang sample eh.
Ah, pwede yan.
Ito na po mga kamaster, no? GST 12500. Pang bukal. Maganda to pang mid. Thailand to ha, Thailand.
Sir, patingin lang nung ano.
Ayan.
Ayan ah.
Bago yan sir ha. Oh. Ito sir oh, medyo luma lang kasi yung kahon pero hindi pa yan nabuksan. Ito bago din to. Kita mo sir. Bagong bago. Sir. 8.5 lang to mga kamaster. GST 12500 P-Audio Thailand.
Unboxing. Ano yan? Bass yan, di ba?
So, i-sound check natin ang tunog.
Ang bass. Ganyan na lang kaya bilhin namin.
Ay na ang speaker wire.
Ulitin lang natin yung music natin. Galing ko muna to. Ayan. Ang tunog. Tapos, ito. Pang mid to, pang mid.
You think that was cool? Infectious.
DJ7 Remix.
Bomba.
8.5 lang to mga kamaster, 8.5.
Wait lang, tatawagin ko na si Cash G. Yeah.
Yeah, James Bate Remix.
Yeah. Enigma. Enigma. Let's go.
DJ7.
Ito, isa pa.
You think that was cool? Infectious.
DJ7 Remix.
Ano to, 500 watts RMS?
Bomba.
4 inches, 3 inch voice coil lang to mga kamaster, 75 mm.
Tapos dadalhin ko yung ano rito.
Ayos.
Isa kong D12.
Wait lang, tatawagin ko.
Yung sound quality niya, kamaster, clear.
Minsan meron, tapos gumagalaw, tapos minsan ayaw, tapos ilang araw, okay na naman uli siya.
Malaki yung magnet, 3 inches voice coil, 500 watts RMS, made in Thailand, POQ. GST 12500, 8,500 ang price niya mga kamaster.
Nasa loob eh.
So PM lang kayo mga kamaster no sa price natin ito. GST 12500, 8,500 watts. Good for mid, pang bukal mga kamaster.
Ito na yun oh. Magkano?
Yan. Ulitin lang natin yung ano niya, yung sound niya kasi may mga CPR kasi tayo mga kamaster.
DJ7 Remix.
You think that was cool? Infectious.
DJ7 Remix.
Bomba.
Thank you mga kamaster.